Representative Luistro, naku po, patay tayo. Alam naman natin yan, sabi nga ni VP Sara Duterte, oy! Alala nyo, ito yung inisyu ni VP Sara Duterte na may utang daw, di umano, sabi ni VP Sara Duterte. Would you like to say na sa current administration may nanghihingi pero sa past administration walang nanghihingi? So ibig mo sabihin, ngayon lang kay Marcos may nanghihingi, nung panahon ni Duterte wala? Meron din naman pero hindi ganun kahigpit po. Bakit hindi mo sinama sa affidavit mo? Ha, talagang kailangan idiin mo, Duterte. Bakit? Ang sagot, hindi naman po naging successful. Alam mo, tama yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Sabi ko sa inyo, nung panahon ni Pangulong Duterte, siyempre may mga maliliit, sumusubok, humingi. Kaya nga ang problema no, natatanggal at napapahiya. Kaya sabi nga niya, may mga sumubok, pero hindi nga naging successful, so hindi ko na sinulat sa affidavit. Biglang, nonetheless, may nangingi pa rin. Bakit para nagkaroon ng selective amnesia? Dito, malalaman mo talaga na ay dinidiin ang mga Duterte.